Mga kabanay, mga kabro, oh.
Morning Eleuteria.
Diya nami sa Eleuterios Restaurant kay naghanda para pang pista. Niya ang among chief cook si Mr. Nicky. Nicky Ak. <laughs> Oh, niya ang mga assistant, no? Grabe.
Michael Pagapon,
Na, ayos yan kadyo. Ha? Nay, kung gusto mo karning baboy di ay baka. Kung gusto po mo baka na baboy. Oh.
Dali dali, pakita na dali.
Oh, di po no. Gikan ni sa Green Heavens Hotel. Huh? O Riverview Hotel mao na sila oh. Nang gibangga na ning mga banggitan na ni ron. So gusto mo nga mo
Lambok na yung buhay.
<laughs> Mo nganhi dinhi sa Eleuterios Restaurant and Rice Terraces na located at Kadapdapan, Kanumantad. Dani, nganhi lang mo dani. Oh, gusto mo kung unsay inyong orderon. Libre, libre bas inig serve pag mag-serve humagkaon ninyo bayad na pod. Oh. So don't forget to subscribe the YouTube channel ha. Ang D&J Vlog channel. Thank you. Oh. And God bless. Bye-bye.